Ngayon tayo ay mag-ahahon na.
Si Jason Raven, Joey Carbonell, Luis, Jojo Lastimosa, Glenn Capacio at ang super rookie at ace player na si Alvin Patrimonio.
Oh, mag-aahon na tayo. Ayan, kasi luto na siya.
Habang sa kabila naman ay sina Robert Jaworski, Dondon Ampalayo, Daniel Santiago, Leo Isaac, Romy Mamaril, Rudy Distrito at ang Loyzaga Brothers. Ayon sa kwento, na-ospital na itong si Dondon bago pa magsimula ang Game four ng gabi na iyon na gaganapin sa Ultra ng seven thirty ng gabi. Alam na ng team ng Añejo na hindi makakalaro si Ampalayo dahil nasa ospital ito. Yun ang nila
Ganito yung ating uh, pangkabuhayan.
kinailangan nilang magkaroon ng adjustments at maglaro na wala ang kanilang active na poste.
Pangkabuhayan, guys. Tapos lalagyan natin ng iodized salt.
Alala pa will this guy be able to play?
<clears throat>
Because he was really bedridden with dextrose. Ang sabi ni Joey Loyzaga, the whole team until game time, that was the only time he took out the dextrose. Nagulat na lamang sila nang biglang nagpakita si Ampalayo sa game. Hindi ito pinasok agad bilang starting five dahil inaalala nila ang kondisyon nito. Pinasok si Ampalayo sa second quarter na lamang ang Purefoods ng thirty-five to thirty. At nadagdagan pa nito si Ampalayo ang naatasan na magbantay sa super rookie na si Alvin Patrimonio. Halos buong laro ng Añejo at Purefoods ay naghahabol ang mga bataan ni Jaworski.
Tapos lalagyan natin siya ng iodized salt.
Ang pinakamalaking lamang ay nangyari sa third quarter sa twenty-one points.
Ayan po.
Pero dahil sa never say die spirit ng Añejo, nakahabol sila sa one hundred nineteen all.
Mga dalawang ano siya.
Ampalayo, whether he hit or not, five personal fouls or not,
Tapos yung ating pampasarap.
straight at the pass, straight to the foul, but Dynamite Harmon. But J B Young just keeping an eye on this. Ampalayo from Rainbow Archie. Ampalayo.
Saan na yung ano? Wala na lagayan? Ayan guys. Halo-haluin na. May iodized salt na siya. Tapos, ano yan, ah, uh, dapat mainit pa siya, bagong hango, lalagay mo na yung ano ng, yung iodized salt para maano siya, ma, matunaw. Matunaw yung asin, yung iodized salt. Tapos, yung garlic, mamaya natin lagyan ng garlic kasi mayroon tayong suki na, na Indian. Ayaw ng garlic. Kaya ang ginagawa ko sa garlic, guys, uh, mamaya ko na ilalagay pag nag-ano na ako. <clears throat> Kasi mayroon tayong customer na ayaw ng garlic, ayaw ng amoy ng garlic. Kaya, ayun.
Mamaya na natin ihalo yung garlic. Ganun ang style natin. Diba? Para ihalo-haluin mo siya para yung ano, yung iodine, yung salt niya ma, ma ano, ma malusaw ba? Kasi pag malamig na na ilagay mo yung asin na malamig, hindi na siya kakapit. Dapat mainit pa, lagyan mo na agad ng asin para kumapit yung ano, ah, lasa sa peanut. Kaya ayun, konti lang muna ang lulutuin natin kasi wala ako sa, I'm not feeling well. Masama yung pakiramdam ko. May order kasi, kaya ano, konting, hindi na muna kami nag-ano, yung order lang muna. Kasi nga, nag-oo na yung husband ko. Usually, nag gumagawa ako ng dalawang planggana talaga.
Sa online sana sa kanya sa Alaska kapalit ni Bernardo Javier Jose.
So ngayon, ano lang, ah, konti lang muna at nang hindi kaya na ating powers, baka tayo ay magkasakit naman at nang mahirap na magkasakit.
Sa Alaska, nag-asawa si Ampalayo at ang teammate niya dati sa U S J R na si Jojo Lastimosa.
Kaya ano muna, yan na muna yung ating gawa ngayon.
Ayon kay Jolas, nanghihinayang siya na ngayon lang sila nabigyan ng pagkakataon sa
Kunti lang muna yung ating gawa. Diba? O, ayan ho. Ayan guys, malaking tulong ito sa amin kasi ano, maraming, maraming ano bumibili.
dahil laro
Masarap, nasasarapan sila eh. Kaya, ayan oh. Ang sarap, mabango kasi siya eh. Naka-, nakaka-addict. Pag nagluto ako talagang tigdalawang planggana kasi
Nanatili ng tatlong season si Magic Man sa Alaska.
ano yan eh.
Nag-average siya dito ng four points, two rebounds at one assist. Nakakapanghinayang na sa panahon ni Ampalayo ay hindi pa uso ang mga state-of-the-art at high-tech na rehabilitation para sa mga atletang gaya niya. Kung natutukan lang ang kanyang injury ay malamang hindi ganun kabilis ang pagbagsak ng kanyang laro. Sa walong taon niya sa Ginebra, nag-average siya ng twelve points, seven rebounds, two point four assists, zero point five steals at zero point four blocks per game. Maraming mga O G fans ng Ginebra ang nagsasabi na na-inlove sila sa basketball dahil kay Dondon Ampalayo. Na ang pagmamahal sa numerong sais ay hindi naman talaga nagsimula sa isang Ginebra legend na si Noli Locsin, kundi kay Ampalayo. Mga solid fans ng Ginebra na nag-iipon ng baon at pamasahe makabili lang ng poster ni Ampalayo dahil
Ito yung ating garlic.
sa Estados Unidos, malayo sa ingay at hassle ng basketball.
Pakita ko yung garlic natin. Madaming garlic. Asan ang garlic natin? So, hindi na muna natin ilalagay yung garlic.
Nakapagdala siya ng apat na kampeonato, dalawang mythical second team selections, Rupert Leo ng nineteen
Ayan. Kunti na lang pala itong garlic. Wala lang pala tayong garlic, be.
Okay lang, kasi hindi naman.
Ito yung aming garlic, guys. Ang sarap.
Ano mo garlic?
Ayan yung garlic namin.
Mag-separate ka ng
Diba? Ayan. Ayan yung garlic. Hindi namin inahahalo kasi uh, mayroong ayaw ng garlic.
Muli.
Ayan. Siniseparate namin yung garlic.
Hihiwalay mo yung
Ayan, diba? Ayun. Yung garlic. Masarap yung garlic. Ayan. So, mamaya ko na siya ihalo kasi mayroong ayaw ng garlic. So, mamaya na.
Mag-separate ka bang dalawa?
Tsaka mainit pa siya. So, mamaya ko na siya i... Mamaya ko na i... Pa-package. Ay, i, ano, sa mga container. So, palamigin na muna. Ayan. Sarap no. Malutong.